For today's video ay mag-update tayo sa aking bahay kubo. Nayari na pala guys ang aking bahay kubo at ayan, ang ginagawa ko dyan ay nagpipintura ako. Yung labas yan ng bahay kubo. Ayan, ako nang nagpintura kasi wala naman akong ginagawa, tsaka para less gastos. Alam niyo naman yung bahay natin, kubo lang, kaya kailangan nating, ah, ah, gumawa kasi yung, yung budget kulang. Kaya yan guys, ah, ako na naggawa niyan, ako nagpintura hanggang sa matapos yung labas ng mga dingding. Tinapos ko talaga yan guys. Ako rin ang nag, ano, nagpili ng pintura. Gusto kong ganyang kulay. Kaya yan ang binili ko guys. Kapag katapos guys, ayan, lumibot na ako. Ayan guys, ito na ang bahay kubo. Tignan nyo. Oh. Screen. Eto na siya. Natapos na akong nagpintura niya guys. Ayun, maaraw pa. Hindi pa talaga nakikita yung kulay. Ayan. Pasok tayo sa loob. Ayan na, pwede na. Oh. Bintana. Pwede na siya, pero hindi pa tapos. Malaking pera pa. Malaking pera pa ang kailangan. Dito yung lababo, andyan yung lababo, ah, nasa labas. Hindi pa kasi tapos yan. Kinover ko muna, uwi muna ako ng Catbalogan. <laughs> Ayan. Ayan na siya. Okay. Okay. Tapos na ang project natin. Ay, hindi pa pala tapos ang project. Mainit pa, oh. Hindi pa nakikita yung talagang kulay niya. Sa kabila. Ayun. Finish na.